Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa oras po ito. Samahan niyo po kami sa aming pagtulog, aming mga kasalanan. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Gabayan niyo po kami sa aming mga pananalangin sa oras po ito. Salamat po. In Jesus' name, amen.
Be, pakisabian da ka ne. Jace, pakisabian da ka mayap ne.
Mabarug ka, makulit ka.
Magtahimik ka ne.
Opo.
Ikayu, anak kayu pa mu ne. Ne, balu yu ring malulung king cellphone. Ma-addict la. Lalu na king games. Turu-turu ka, metung ka naman, pati ngapun. Tuknang na ka. Ali ka magmulang ne. Ne. Samasdan yu ing kayi, pamag-aral yu, para kekayu naman yan. Dapat pin ikayu nga, mikakasundu kayu, lu kayu mu. Samantalang ding aliwa, pangarakal da, ali da akua itang buri da, e la makasalingan pagdating magulangan la, ikayu, makasali na ko man, anggang makananu mu. Uring aliwa, e la man magkapera. O panang Arby, o, i Arby, atin yang pera, kalwa da na. Makatipun. Dapat pin ali kayu makaing gasto, dapat sasaup kayu mu rin, lalu na king pamangga, saup-saup kayu. Ali itang puros mung kera-kera, kung
Pagising yu, mamalis kayu, ing metung mamasyal pala.
Ba, menakit kayung matua. Yari, aldo na ning Domingo. Manyiklod kayu, e, sisiklod kayu. Mumunang diling sikloran yu ring matua yu. Ne, mas mumunang dili ring matua yu. Jace, munta na kene. Jace!
Jace, kabalamu.
Ne? Uy, makiramdam kayu. Mumunang diling respetuan yu ring matua yu, ne? Mumunang diling sunud kayu karing matua. Oy, sunud kayu man king aliwang tau, pero mas mumunang priority yu ring matua yu, ne? Dapat tatandaan yu ing sasabian da kekayu para kekayu mu, potang dagul kayu, karin yu aintindian, ah, makanita pala, ayu. Karin yu aintindian, potang matua na kayu. Dapat ikayu, magkaya kayu, mag-practice kayu, mag-practice kayu, makaramdam na ko man. Makananu mag-pray. Dapat mabiasa na kayu rin mag-pray kasi hindi na kayu isip, balu yu na ing dapat gawan.
Ne? Basta tatandanan yu lagi ing sasabian da ring matua yu, para kekayu mu rin potang tumua kayu, aintindian yu, makanita pala. Tapos, pag utus da kayu, ali tang ata-atang saguli, tamu, ilang beses. O, Arbe! Bakit? O, ali pa datang. Esa! Ikaw yung bisa. Nanu ita? Ikayu buri ita. Kunyari ikayu. Ausan yu ring matua yu. E la makibat. Nanu ing pakiramdam yu? E ko mabuset. Mabuset kayu. Ika ulit-ulit. Dapat keta metung pa mung salita, mabilis na kayu. Nanung buri yu, makatakam pa ing pamarog. Buri yu pamarog. Ikayu matua, ikayu magsawa magsabi kekayu, para kekayu mu rin ini, pag tinumua kayu. Mag-pray kayu ne. Pag-pray yu ring sarili yu ne. Ne. Ano, katatang. Mag-pray kayu, e, sabi. Please, pray ka ne. Wala akong ibang itataas, kundi ikaw, Panginoon. Wala akong ibang sasambahin ng oras ko at panahon, dahil ikaw ang nagbigay sa amin ng walang hanggang buhay. Karapat-dapat ka sa aming pagsamba, sa kapangyarihan mo kami ngayon'y namamangha, at ang lahat ay luluhod sa pangalan ni Jesus. Dahil ikaw ay Diyos, karapat-dapat, karapat-dapat ka. Dahil ikaw ay Diyos, karapat-dapat, karapat-dapat ka. Minamahal po namin, aming Amang nasa langit, kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, sa iyong pag-ibig at kabutihan.
pag-iingat po sa amin. Salamat sa lakas. Salamat, O Diyos, sa lahat ng mga pagpapala na tinatanggap po namin, sa mga biyaya, sa kagalingan, sa patuloy na kalakasan na, O Diyos, na iyong pinagkakaloob po sa amin po. Salamat po, Ama, na lagi mo po kami binibigyan ng pagkakataon, O Diyos, bilang kaming magulang. Turuan mo po kami patuloy na mapangalagaan, O Diyos, ang aming pong mga anak, O Diyos, na maituro, O Diyos, yung aral mo. Maturuan po namin sila, O Diyos, sa kanila pong paglaki. Lagi, O Diyos, na maging laman ng kanila pong puso yung pagiging maka-Diyos mo sila, Panginoon, bilang sila ay mga bata pa, Panginoon, lumaki sila na patuloy, O Diyos, sa iyong mga aral, O Diyos, na iyong masunod po sa kanilang buhay. Tulungan mo sila, Panginoon, bigyan mo sila ng karunungan at katalinuhan, na bilang mga bata, maging matalino po sila, maging mabait, marespeto, magalang, O Diyos, masunurin, O Diyos, especially sa iyo, Panginoon, at sa amin po bilang mga magulang po nila, Panginoon. Tulungan mo sila na huwag maging matigas ang ulo, huwag maging pasaway, O Diyos, kundi, Panginoon, lumakad sila sa katuwiran, lumakad sila sa kabanalan, O Diyos. Ganun din po ang pamilya pong ito, Panginoon. Bilang kaming mga magulang, tulungan mo po kami, Panginoon, na ikaw ang Diyos ang laging maging sentro ng aming pong pamilya. Maraming salamat po, Ama. Pagpalain mo ang tahanan pong ito, O Diyos. Tulungan mo po kami, Panginoon, lagi. Ano man ang aming pong mga pangailangan, ikaw ang Diyos na aming pong nagkakaloob ng lahat ng ito, Diyos. Kaya pinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng mga plano po namin, O Diyos, na ikaw ang Diyos ang magpatupad po nito, Panginoon. Salamat po, Ama. Ang aming Ama, sa iyo lamang po namin ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng parangal sa pangalan ng aming